Mga kaga, magandang umaga. Meron na naman po mga binababa dito na ano, na panibagong albacore. Ayan oh. Dami. Yung albacore tuna. Di tayo mag-abang. Medyo may music kasi doon sa ano, sa sa fishport. May pa-music sila doon.
Ala, ang nginig!
Ito. Mga albacore.
Baliktad ng...
Sige, tama na.
Ano ba talaga?
Ano ba talaga, kuya? Parang yelo ba?
Ang taas talaga.
Yan, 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 yan. Kaya isa na lang. Kukuha po ulit sila doon.
Uy, uy, uy! Pababa!
Hop, ya.
Bababa natin. Ito, baka malalak.
Yan. Ah, sa kabila. Kukuha na ulit. Ah, Ruwilin. Ay, yung mga nagbabaka na ng mga idol doon sa gilid, ay medyo maliliit naman po yung mga binaba nila. Mga yellow pin. Uy! Mukhang uulan na. Huwag na sanang bumuhos. Dahil uh, magaganda yung mga binaba ngayon ng mga mangingisda dito. Ang presyo po ng tuna ngayong araw mga idol ay doon po sa good size, sa pasok na sinasabi, eh two thirty po. Doon sa uh, hindi naman po pasok, eh medyo bababa. Hindi pa natin na sure kung magkano yung talagang mismong presyo doon sa uh, hindi pasok sa kilo. At mamaya po itatanong natin doon sa mga bumibili sa loob sa fishing port. Ito may bababa na naman, malalaki. Hop, yeah. Ayun, ito malalaki na. Ang bago. Wow. Lalaki. Yan oh. Oh, marami to. Ito mga idol, medyo marami-rami yung karga nila oh. Malalaking tuna. Ayan po. Hmm, yan oh.
Malaki na, malaki na.
Ayan, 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 ha.
Tingnan ko na kaya tinulungan ko nga lang.
Ayan, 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 ayan. Ah, quality, ang lalaki. Dami.
Huwag yan! Ay, sige, sige! Ganyan, iulo mo lang.
Ba, hirap, hirap ang dalawa. Eh, nakaibang mukha na isa idol ano eh.
Ulo kasi ito mamahawakan yan.
Ayan oh, dalawa-dalawa oh. Pumersa na. Op!
Wala!
Hulog.
Ah!
What agad? Wala po nakakita.
At bawal baga. <laughs> Bawal baga, idol. Nagagalit pag nahulog.
Hindi naman po. Lugaw!
Hindi magagalit pag hindi ma ano, kita.
Minsan. Yung pala'y kanayon eh. Oh, lalaki. Kami. Mga ilang piraso kaya huli niyan? Um, eh, eh, sa ganda ng presyo ngayon ay nakakay madami-dami. Oh, lalaki oh. Oh. Ito eh.
Jumbo. Jumbo. Ilalim to sa ilalim.
Mga forty, thirty.
Ilalim na itong isda na to.
Ayan, mga kwarentahan yan. Oh, panalo na.
Bawo na yung tubig.
Uy! <laughs> Ayan, shoutout sa mga tropa nating
Shout out, shout out na dyan. Nag-oral ako ngayon. Buntis ang asawa ko, mga anak sa sunod na buwan.
ah, <laughs> kailangan, kailangan pala. <laughs> Ayan, shoutout sa mga kaibigan nating ano dito, mga kargador.
Cooler natin eh, para pa.
Mga malulupit na kargador oh. Oh, kaya niya na, dalawa oh. Dalawa na.
Ate Merly ha. Bakit?
Yun oh. Ano pa, apat pa. Ayan, pagkabuhat ng dalawa, samahan ulit natin to. Susundan natin sa kanilang pinagbabaan. At kukuha ulit sila ng panibago. Uy, nakakami sama-samahan tama ng ganso nun, hanay. Paknit.
Yan, yan.
Hmm.
Ay, ito? Oo.
Yun, isang albakor. Oh, shoutout sa kay tropang mga ano.
Kay ano, Lupin. Ano yan? Baltimore. Kinuha na ninyo? Ah, hindi pa. Kunin nyo na sa matanda, alis na yun.
Ayan na.
Dito, dito, dito sa kabila. Hindi na cornan.
Ayan na, ayan na.
Sabihin mo kasi, putang dalaga.
Ayun.
Pagbubuhatin mo, di naman pala ako
Ito, huli. Susundan natin to sa kanilang pinagbabaan.
Bubuhat ako, bigyan niyo akong ulam.
Ayan, shoutout kay Idol. Idol, anong pangalan, anong pangalan mo? Ayun, shoutout kay kaibigan Joshua. Kargador ng tuna dito sa Dinahican. Ayan, siya muna ang ating bida ngayon. Sundan natin ang kanilang pinagbabaan. Ang lalaki. Ang dami oh.
Oh, dumi.
Ah, dito pa rin pala yun. Magkakasama. Magkakasama pala yan. Ito yung kanina mga mga binaba kanina. Ito pa rin mga kasama, no.
Ganda ng mga tuna nila. Mga sariwa. Ano. Boss Mark, magkano ang kilo sa ano sa hindi pasok?
Ano na parang two thirty.
two thirty. Ayun oh. Ah, shout pala kay Boss Mark. May mamimili dito. Sa Albacore kaya yan. Ayun, albacore yan. Isa na yun oh. Mahaba ang paligpik. Grabe, ang kanilang kargahan. Puno-puno yan. Tingnan natin yung kanilang kargahan mga idol. Oh. Oh, yan pala yung kanilang sakayan. Oh. Ang ganda.
May limang peraso pa.
Yan po ang kanilang kargahan ng ano, ng mga tuna.
Ay, nagbablog ka po?
Oo po. <laughs> Ay, si ano pala to?
Pangalan mo?
Si, di ba taga
Abay, kapatid pala to ni Para Cesar.
Lumagi? Oo. Oh, yun. Na, namukha lang din kita, eh, taga ako ang ano eh, sa may malapit sa Binulasan.
Siya nga.
Oo.
Pala vlogger.
Ay, oh, Kaaga Vlog.
Ha?
Kaaga Vlog.
Ka?
Kaaga.
Kaaga?
Oo, oh, yan. Ay, shout pala sa kaibigan natin. Ayan, ah. Uh, kilala to ng mga kapatid ko. Dating nag-aaral dito sa Binulasan. Oo. Ayan, kinakarga na po yung mga tuna na nakita natin itong binababa. Magkano daw kaya ang kilo sa ano sa hindi pasok?
Hindi ko lang alam, boss.
Ayan, ayan. Ayan, kila Boss Mark to. Yan ang kargahan ng tuna nila, oh. Ang ganda. Sila po ang mga mamimili dito na ano, ng tuna. Sa Dinahican, isa po sila sa mga mamimili. Sila rin po yung pinagbibigyan natin ng mga isda. Yung pagka nakakahuli po yung mga sinasama natin. Sila rin po yung mga bumibili. Ayan, oh. Kikiluhin. Tapos re-realize na po dito. Dami oh, dami niyan. Grabe oh. Ayan. Mga good size. Makahuli ka lang ng ilang piraso niyan mga idol. Talagang uh, medyo maganda na yung kikitain. Lalo na kung hindi ka pa matagal sa laot, mga ilang araw ka pa lang tapos nakakahuli ka ng ganyan kadami. Talagang panalong panalo dahil two thirty po yung kilo daw ngayon. Ayan, may trapal. Saka syempre babalutin po ng maganda ng yelo. Ayan, sinasakay na.
Ayan, ilang piraso lang, apat na lang. Saka may mga ano po, may mga blue marlin. Ayan, mga blue marlin po. Ayan, medyo malaki-laki. Yun. Ang ganda. thirty-five, thirty-six. Pasok na. Ayan, patapos na. Ilang piraso na lang mga idol. Opa ah. thirty mahigit po yan. Isa na yan. Ganda oh. Ayos, quality. May mga binaka pa.